Ating panoorin ang mga natatanging aktibidad ng masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ledon D. Monte sa loob ng isang linggo. Ating tunghayan sa P Ds in Action. Nitong ikawalo ng Agosto taong kasalukuyan, nakiisa si Police Colonel Ledon D. Monte, Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office, sa isinagawang send-off ceremony ng Revitalized Police sa Barangay sa Barangay Tiaong, Quezon, kung saan pinangunahan ito ni Honorable Vincent R J Mea, Municipal Mayor na kinatawan ni Honorable Tom Ilaw at Vice Mayor Juanito Umali. Dumalo rin sa nasabing programa ang Force Commander ng First Quezon P M F C, Chief PCADU, Chief of Police ng Tiaong Municipal Police Station, Commanding Officer ng fifty-nine I B Philippine Army, mga barangay officials at community stakeholders. Ang programang ito ay isa sa mga hakbang ng pambansang pulisya upang maiwasan ang krimen, mapanatili ang magandang kaugnayan ng pulis at komunidad at epektibong serbisyo publiko. Sa kaparehong araw, nagsagawa ang Quezon Police Provincial Office sa pangunguna ni Police Colonel Monte ng Refresher Seminar on Anti-Illegal Operation and Executive Number two hundred twenty-six o Doctrine of Command Responsibility na ginanap sa Quezon Police Provincial Office Conference Room, Camp Brigadier General Guillermo Nakar, Lucena City. At yan ang ilan sa mga natatanging aktibidad ng napakasipag at masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ledon D. Monte. Dahil dito sa Quezon Police Provincial Office, ang gusto ng pulis, ligtas ka.